Ang sarap ng sopas dala ni Paulo Avelino. Busog na naman kaming lahat. Tuwang-tuwa si Jhong Hilario sa bagong ibinahagi sa Showtime. Inasar ng husto si Chinita Princess. Everyday na lang may pakain si Pao. Ayan ba yung sinasabi ng mga haters na mayabang at hindi magtatagal ang tandem nila ni Kimmy? Panoorin nyo lahat ng mga ayuda para mainggit kung paano magmahalan ang dalawa. Nagtataka lang talaga kami bakit ang daming say kapag nagpapakita ng effort si Paulo. Palaging iniisip na scripted lahat. Huwag na lang kayo maki-update para hindi na bitter. Ito nga ang ilang komento. Yung pagkagusto ng mga tao kay Paulo, hindi lang naman sa kung ano ang naibibigay niya kay Kimmy na mga material na bagay. Parang bonus na lang iyon. Ang main reason kung bakit patok at minahal siya, nag-adjust sa kanyang sarili. Malaking sacrifice yun para sa akin ha. Kung noon may mga leading lady si Paulo pero hindi siya ganyan makisama. Dahil ramdam mo na trabaho lang at seryoso na tao. Hindi ko nga halos nakikita na ngumingiti. Pero pagdating kay Kim Chiu, parang nahanap kasi yung light sa sarili niya. Para mabasag yung pagkatao nito, tingnan nyo, simula nang makasama ang aktres, palaging ang lapad, lagi ng ngiti, ang ganda ng mood. Blooming din siya ng sobra, same na same sila ni Kim Chiu. Yung closeness, di na rin sa bawat pamilya nila. Damang-dama na may forever na.